Ayan. Ito naman guys ang lilinisan natin, ano, yung loob na yan. Dahil yan kapag marumi na yan, dyan na nagkakasimula ng leak. Ayan. Welcome po sa inyong lahat. Ito naman IPAMALAS T V. Ayan, sirang, isang sirang super kalan naman natin ayusin, ano, dahil lumiliyab ang kanyang controller sa ilalim. Ano, ito yung ating ayusin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta po sa ating channel, maraming salamat po. Ayan, di bali, tapusin nyo lang guys ang video nito para makita nyo kung paano yung pag-ayos ng lumiliyab na controller sa ilalim, ano. Ayan, di bali tuloy-tuloy na tayo, no guys, huwag na tayong magpatagal. Ayan, tanggalin natin to. Ayan, focus natin dito. Kung nakikita nyo guys, ano, kaya maitim na siya dahil lumiliyab dito. Dito lumalabas yung apoy. Ayan, kaya ayan, kung nakikita nyo nga, na maitim na siya dahil nasusunog na siya, no. Ito guys ay napakadelikado ito kapag ganito, ano. Kapag ganitong lumiliyab yung gantong controller, huwag na natin gagamitin dahil delikado nga yan dahil malapit na yan sa tangke, ano, baka mag-init, masabugan pa tayo. Ayan. Di bali ito nga ang ayusin natin. Ayan, ano. Kung nakikita nyo yan, mayroon dyan stopper. Focus natin, nakikita ba? Yan, ito, may butas yan dyan. Stopper yan, ano guys, yan ang ating aalisin. Di bali, aalisin muna natin ito yung dalawang screw na yan. Guys, alisin muna natin yung dalawang screw na yan. Saka ito. Yan, yung iba nito ay matigas. Lalo kapag kinakalawang na. Ayan. Tingnan natin kung anong problema sa loob, ano. Ayan, pakita ko sa inyo yung aalisin natin. Ayan. Ayan, guys, kung nakikita yung stopper na yan, yan ang pinakapasak na yan, ano. Ayan. Yan ang ating tatanggalin muna para maalis natin to. Ayan, di bali lumabas na nga ang kanyang pasak. Tutusok sa loob, ano. Alisin natin. Ayan na, ito yung pinaka-lock niya. Ayan, lagay natin yan dyan. Huwag natin mawawala. Ito, alisin natin to. Dahil dito guys lumalabas yung gas, kaya umaapoy siya dito, ano. Kaya nga ito, sunog na sunog na siya, oh. Itim na.
Ayan. Yan guys, itsura ng sa loob niya, ano? May tatlong guma dyan o gasket. Ito ay ating lilinisan at titingnan natin yung kung anong problema niya, ano? Yan, napakarumi guys ng kanyang gasket siguro, kaya siya lumalabas dyan. Marumi na ang kanyang guma o, o, o yung gasket. Ayan. Pero okay pa naman yung guma niya, no? Hindi, wala pa naman siyang pingas. Ayan, lilinisan lang natin to. Ayan. Ito naman guys ang lilinisan natin, ano, yung loob na yan. Dahil yan kapag marumi na yan, dyan na nagkakasimula ng leak. Ayan. Yan, yung butas na yan, ano. Butin lang natin yan. Ayan, marumi na nga. Napakarumi na ng loob, kaya siguro ito ay naglilik ng kanyang gas, ano. Hmm. Linisin lang natin na mabuti yan. Dito sa paikot. Ayan. Ito, linisin natin mabuti din to yung pinaka-rubber niya. Yan. Kasi yan ay napaka-importante, dapat na malinis yan, ano. Ayan. Okay na. Bali, nalinisan natin. Di bali itong nipple, lilinisan din natin yan para gumanda rin ang kanyang labas ng apoy. Bali, sungkitin lang natin yan ng pinakamaliit na hibla. Hindi na natin makita, no? Dito guys kasi lumalabas yung pinakaapoy niya sa nipple na yan. Kaya konting bara lang dyan, hindi lalabas ang gas dyan. Dapat yan ay nililinis din yan. Yan, di bali na ipasok na nga natin. Yan guys, ano, napakaliit lang yan. Yan, focus mo yan. Yan, napakaliit lang yan. Parang buhok lang, ano. Yan. Di bali nalinis na rin natin yan. Yan, yung asbestos gas, huwag natin kalilimutan na ibalik yan. Ano, yung asbestos na, importante yan. Kasi pag wala yan, yan ay sisingaw yan, lalabas ang gas. Di bali, babalik na din na, babalik na natin, ano. Yan, pag ganyan. So, lagyan natin yan dyan muna. Ito pala.
Yan. Saka itong inalis natin na stopper. Yan. Babalik natin uli yan kung, sa, kung paano yung pagtanggal natin. Yan, pukpukin lang natin yan. Ano? Yan. Ito kasi guys, ang pinakasilbi niyan, pag pinihit natin to palabas, hindi siya mabubunot. Yan, ano. Yan. Bali, babalik na na nga natin kung ano, paano yung pagtanggal natin. Yan. Dalawang screw ang tinanggal natin kanina. Yan, focus mo lang. Yan lang guys, ano, sa paglilinis ng controller ng super kalan. Yun nga, sabi ko kanina, kapag yan guys ay lumalabas ang apoy yan, ano, kung hindi natin kayang ayusin, dalhin natin doon sa marunong mag-ayos sa inyong lugar. Kung hindi nyo kaya, kung natatakot kayo. Pero kung kaya nyo naman, try nyo ayusin. Yan. Yan. Dapat hindi umaalog. Yan. Try na natin to, ano. Oh, kita natin. Hindi na ipasok. <laughs> May lumalabas talaga yan pag nilalagay natin. Bali, tatry na yan natin, ano. Yung mga pula-pula yan, yung mga alikabok guys na nasusunog, kaya medyo mapula ang kanyang buga. Yan. Bali, pinakita lang natin sa inyo kung okay na siya, no? Yan. Bali, wala na guys ang sa pinakailalim na, wala na siyang lumalabas na apoy dito, ano? Yan, kung nakikita nyo nga. Dati daw kapag binubuksan to, sumasabay dito yung apoy sa pinakailalim na to, sa controller na yan. Yan. Yan, malakas na ang kanyang buga ng apoy, maganda na siya. Ayan. Yan guys, ano guys, kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-share naman guys at paki-subscribe ang ating channel. At sa mga sumusuporta po sa ating channel, maraming salamat po sa inyo uli at welcome po sa inyong panonood. Ha? Yan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS T V. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!